Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa mga bilog na batong singlaki ng bola na kanilang nahukay. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, kapag meron tayong naingkwentrong mga batong hugis bilog, lalo na kung ang mga ito ay mabibigat, ang masasabi ko dito ay maaaring ang mga ito ang siyang naglalaman mismo sa mahalagang bagay na ating hinahanap. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, ang kanilang hinuhukay ay umaabot na ngayon ng ninety feet o siyam na pung talampakang lalim. Masasabi kong ito ay isang napakalalim na hukay. Sadyang ganito kalalim ang ating kailangang hukayin kung ang nakabaon sa ilalim ay isang large volume deposit. At sa naturang lalim na ito, ang kanilang naingkwentro ay mga pinong buhangin na kulay itim at puti. Maliban dito ay matubig na ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, nag-umpisa ang operasyon ng ating ka-T H sa kanyang lugar dahil sa isang surface marker na kanilang natagpuan. Ayon dito sa kanyang komento, isa daw itong semento na hinulma para magkaroon ng hugis na parang araro ng kalabaw. Maliban dito ay may isang triangulong bakal na nakabaon sa patulis na dulo ng naturang sementong hugis araro ng kalabaw.
Sa paligid naman ng lugar na kinalalagyan ng mga markang kanilang natuklasan ay may tatlong mga puno ng sentinaryong durian. At ang mga ito ay may pagkakaayos na nakatrianggulo. Sa saktong gitnang bahagi ay ang kinalalagyan ng mga markang natuklasan ng ating ka-T H. Hinukay ng ating ka-T H ang lugar na kinalalagyan ng mga marka at sa lalim na five feet o limang talampakan, meron silang nadatnang isang planggana na kulay gray. Ang kakaiba sa planggana na ito ay may nakasulat sa gilid nito na kanji. Maliban dito ay nakapatong ito sa ibabaw ng tatlong bilog na mga bato na parang bola ang kanilang sukat. Ang mga bilog na batong ito ay may pagkakaayos na nakatrianggulo at meron silang iba't ibang kulay na green, blue at yellow. Lahat daw ng mga pwedeng marker ay kanila nang naengkwentro maliban lamang sa mga buto. Maging lasong patibong ay kanila na rin daw itong naengkwentro, ngunit sila ay tumigil sa kanilang operasyon dahil sa naubos ang kanilang pondo. Ang masasabi ko sa tatlong mga sentinaryong puno ng durian na may pagkakaayos na nakatrianggulo ay nagpapahiwatig ito na ang deposito ay nakabaon sa nasasakupan nitong lugar. At dahil sa ang mga marka ay natagpuan ng ating ka-T H sa gitnang bahagi ng mga ito, masasabi ko na ito ang siyang nagsasaad na dito tayo maghuhukay. Sa madaling salita, masasabi ko na tama ang hinukay ng ating mga ka-T H dito. Sa lalim na limang talampakan ay kanilang nahukay ang isang planggana na may nakasulat na kanji. Mababasa ko lamang kung ano ang ibig sabihin nito kung aking makikita ang aktwal nitong simbolo. Pero ang masasabi ko sa naturang planggana ay ito ang kauna-unahang buried marker o nakabaong marka. Sa kadalasan, ang kahulugan ng mga kauna-unahang nakabaong marka ay nagbibigay ito ng kumpirmasyon na tama ang lugar na ating sinimulang hukayin.
Pagdating naman sa tatlong mga bilog na bato na may pagkakaayos na nakatrianggulo at may mga kulay na green, blue at yellow, ang masasabi ko dito ay maaaring may nilalaman ang mga ito, lalo na kung mabibigat ang mga ito. Pagdating naman sa aking naging pagbasa sa kahulugan ng mga ito, masasabi kong may tatlong magkakahiwalay na deposito dahil sa magkakaiba nitong kulay. Ang kulay green ang siyang nagpapahiwatig na ang isa sa tatlong magkakahiwalay na deposito ay maliit na uri ng deposito. Ang kulay blue naman ay isang katamtamang uri ng deposito. At ang kulay yellow ang siya namang sumasagisag sa pinakadeposito o isang malaking uri ng deposito. Marami pa daw na engkwentro ang ating ka-T H na mga marka. Pero kailangan kong malaman ang bawat isa sa mga ito bago tayo pwedeng magkaroon ng malinaw na detalye sa tamang kinalalagyan ng mga deposito. Base lamang sa aking sariling opinyon ay maaaring nakaengkwentro ang ating mga ka-T H dito ng isang markang nagpapahiwatig ng change of direction o pagpapalit ng direksyon. At ito ang siyang aking nakikitang dahilan kung bakit sila nawala sa tamang landas ng kanilang paghuhukay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Jeswin Jade Salinda, Da Vinci Yukor, Janja Lorina ng Mindanao, Melvin Digamo, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Pascual Baruga, Gwenhana Lumayno. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.